Hello po guys, so nandito na naman po yung ating YouTube channel ko. So ngayon guys ay iyan na po guys, ililibing na po ang ano, ang patay guys. So ayan po, si Tita Peda guys, ililibing na po. Ayan po, hindi mo ba nakikita yung mang, yung ano na yan? Yung yung sasakyan na yan, yung ano, yung dyan ipapasok yung kabaong. Ayan po. Nandito po kami ngayon sa Parañaque, sa simbahan. Ayan po, it's ano na po ngayon, it's December thirty, it's Saturday. Ayan po yung kabaong guys, ayan na. Ayan na yung kabaong. Ayan po, papasok na po sa ano. Ayan po sa loob. Nakabasa po dun guys ay ano, ay royalty. Ang nakabasa dun ay royalty. Ayan guys, so ito na po yung ano natin. Kung hindi ko nga lang din alam kung anong part na ba to. Pero wag na lang natin lagyan ng part. So sasakay lang po kami ngayon ng tricycle. Ay! Sakay na kami ng tricycle. Yung tricycle. Hindi ko ba alam ba? Ha? Ay, maglalakad lang tayo?
Hindi, sasakay.
Sasakay ng tricycle.
Lakad dyan.
Ay, ito. Ayan po, ayan po guys, naglalakad na po kami. Yung picture ni Tita Peda. Kasi yung nakaraan na hindi ko nakuha na na si Lolo Oka pala na nilibing na. Ayan po. Ayan po, naririnig niyo yung tugtog guys. Naririnig niyo yung kanta. Ano? Naglalakad lang tayo. Hindi na kami ng tricycle. Naglalakad lang po kami. Walk. <laughs> Eh, binibidyohan ko. Oh, binibidyohan ko yun.
Taas mo face mask mo, ano?
Wait lang, mapapanood ko yun. Ayun yung kabaong, oh. Huwag na lang natin lagyan ng part two, ah. Okay, kasi it's December thirty. Lapit na rin po magbagong taon. Dun kami magbabagong taon sa Taguig. Yung mga
Sa tabi ni ano, ni Ate Nina.
Ni Saan saan si Nina? Ayan. Tara tayo. Okay. Sa channel ko, sa YouTube channel ko. Yan po guys, so ngayon kayo mag-subscribe po kayo sa aking YouTube channel. Po, ilibing tayo ngayon. Ha?
Ito sa gitna, kuya.
Ayan po, naka-video po si Faye. Po, medyo hindi makikita. Ayan po guys, tignan niyo ako guys, oh. Nakaputi ako. Sa YouTube channel ko. <laughs> Dito na tayo sa Wawa. Guys, ay ano, abangan nyo na lang yung isa-isa kong video na ano, wag na lang natin lagyan ng part kapag nasa sementeryo na kami.
Kita mo ba si Tenten nung bumata?
Oo, dito si Jay.
Kasi puti naman yun. Bumili si Ogie ng gano'n, yung Filipiniana ba? Filipiniana, di ba? Natatanda.
Send ko to sa Messenger, pero isa-send ko muna to sa Messenger tapos bago ko i-up-, i-upload sa YouTube channel ko.
Dahil mapapakain.
Naka five minutes na tayo sa video ko.
Dito walang nag-
Pagdating na natin sa simbahan, so dito na lang tatapusin yung video vlog natin pagdating namin sa simbahan doon sa Wawa.
Puro buhos. Yung mga poste malalaki, yun ang pinaka problema anong gawin dito, baka
Pero wag na lang natin lagyan ng part two, nakakalimutan ko na na anong part na ba to.
napakaganda, ilang bilyon daw
Oh, part three or part four.
fifty billion ang bahay.
Ay, oo nga pala, tama.
Ganun lang talaga sa multi.
Ito na yung ano. Ito na pala yung part four na video na natin guys pala.
Nakita daw, sabi niya daw, nalulula siya sa sobrang ganda.
Part four na video pala. Ayan po.
Kulang na lang nga, lagyan ng paligid ang ginto yung mga bakla sa sobrang ganda.
Nagpa-vlog ako.
Ha?
Ayan na, malapit na kami sa simbahan. Ayan yung simbahan, no? Ayan yung simbahan. Ito na yung Wawa guys. Ito na yung Wawa.
Kulang marami sinabi.
Nandito na tayo sa, kay, sa Wawa. Ito na yung Wawa. Hindi. Hindi na ito Wawa. Ha?
Ito, gagawin na naman kaya itong ano, no?
Yan na, nandito na tayo sa simbahan. Mamaya na lang, abangan nyo na lang ulit sa, sa part five kong video na pagka sa sementeryo na kami. Ayan po guys, nandito na po kami ngayon sa simbahan, sa isang simbahan. Simbahan dito sa Wawa, dito sa Parañaque. Ito sabi mga Ha? Bawal gamit. Ayan.
Ang alam mo ka
Abangan nyo na lang sa susunod kong part five. So ayan po. Malapit na matapos tong video na to.
Ano?
Ayan po guys. Ayan po guys. So dito na lang tatapusin yung video vlog natin guys. So i-like mo ko. Pati i-subscribe mo ko guys para lagi ko i-updated sa susunod kong video na in-upload. So pag nasa sementeryo na lang kami, aanihin lang po yung patay sa simbahan.